Enero dose, alas tres trenta na hapon. Dito po sa Purok uno ng uh, Barangay Santa Lucia. At ating pong uh, makakapanayam si Kuya Jaime Santiago na nako, eh, nakikita po natin yung sakit sa kanyang paa at kamay. Eczema. Opo. Magandang hapon na Kuya Jaime.
Magandang hapon din po, sir.
Opo, ah uh, yung pong eczema po ninyo, ah uh, matagal na po ba yan?
Matagal na po, sir. Mga tatlong beses na po akong nagaganito po. Kada taniman po, pag nakikipagtanim po ako.
Kada taniman po, kada lumulusong kayo sa sa bukid, lumalabas po yung eczema na yan.
Opo. Sa bukid po. Opo. Lumalabas po, sir.
Opo, ibig sabihin na uh, may allergy kayo sa tubig sa bukid.
Maaari po siguro, sir. Dahil <laughs> pagka lumusong po ako, eh, tatlong araw, ay apat na araw lang, at saka nung limang, opo.
Apat na araw lang, lumalabas na yan. Eh, manggagawang bukid po kayo.
Opo, sir.
Yun lamang po bang ang inyong kabuhayan?
Opo, sir.
E di, paano po yan yung tampan nyo?
<laughs> Hindi po natapos, sir.
<laughs> Hindi natapos.
<laughs> Opo.
Ayan.
Sinisingil nga po ako, sir.
Oo.
Eh, naawa naman po yung mga kabisilya.
Nakikita po yung kalagayan ninyo.
Opo, sir.
Opo. Ano?
Eh, naawa naman po yung kabisilya.
So, tatlong cropping pa lamang o tatlong taniman pa lamang lumalabas yan.
Sige. Opo, sir.
Napatingin niyo po ba sa doktor?
Hindi po, sir.
Nako. Eh, nung mga nakakaraan, anong ginagawa ninyo? At uh, humuhupa kapag hindi kayo lumulusong?
Umiinom po ako ng Pinamic tsaka amoxicillin po at tsaka pagkakuan, linalagyan ko po ng B L.
Nang?
B L.
B L. Oo, yung pinapahid.
Opo, yung pinapahid po, sir. Uh, tsaka nilalanggas ko po ng dahon ng bayabas po, sir.
Ayun. Eh, yung ganyan pong ah, kalagayan ng uh, eczema ninyo, mga mga ilang buwan niya bago mawala?
Kuan po ito, eh, nag-umpisa po nung November po.
November.
Opo.
Sa nung mga nakakaraan, mga inaabot ng ilang buwan bago maging normal?
Kuan po, inaabot po ng kulang tatlong buwan po, sir.
Tatlong buwan.
Opo.
Basta may Panamic, B L at
Opo. Amoxicillin po, sir.
antibiotic.
Opo, sir.
Mabuti naman po, meron kayong uh, naipapahid at naiinom na antibiotic.
Kuan po, sir, binibigay lang po ng kapitbahay, no, lalo po si Si Soldier po, si Saldi Pagaling po ang tumutulong po sa akin, sir.
Ah, at tumutulong.
Opo, sir.
Oo. So, hindi pa natingnan niya ng doktor?
Hindi pa po, sir.
Hindi pa kayo nagpa-test ng inyong dugo?
Hindi pa po, sir.
So, kinakailangan uh, matignan po yan ng doktor. Ano po?
Opo, sir.
Opo. Kuya, uh, PhilHealth member po kayo, no?
Opo, sir.
Diyan po sa I D, nakikita ko po eh. Kailan pa po kayo naging PhilHealth member?
Ah, kwan po, nung, nung kwan po, August twenty po.
August, taong twenty
twenty po. twenty-four.
twenty, oh, nito lang, nakaraang taon lang.
Opo. Opo.
Mm.
Dahil twenty-five na po ngayon eh.
Nagamit niyo na po?
Nagamit na po, sir.
Saan?
Sa pag-opera po sa mata ko po, sir.
Ah, saan kayong ospital nagpa-opera?
Sa Premier po sa Cabanatuan po.
Ah, kamusta? O, nasagot lahat ng PhilHealth yung operasyon?
Ah, kwan po, sir, meron naman po akong binayaran na six hundred eighty.
Ah, kahit paano, no?
Opo.
O, kamusta na yung mata nyo?
Medyo oh, ayos na po naman, sir.
Ayos na. Oo. Narinig nyo na po ba yung PhilHealth Konsulta?
Ay, hindi pa po, sir.
Oh, meron po dito sa ating uh, lying in. Pwede po kayo magpakonsulta. Hindi kinakailangan na kayo'y ma-ospital para magamit po ninyo yung PhilHealth.
Eh, salamat po, sir, kung at matulungan po ako ng kwan.
Oo.
Hindi, sa, ng PhilHealth ko na kwan.
So,
Eh, salamat po, sir.
pwede po kayong magpakonsulta sa mga doktor sa lying in gamit po ang inyong PhilHealth.
Opo, sir.
Yan, titignan po yan ng doktor. Maaring isalang kayo sa uh, blood test o ano po, o kung ano pa mang uh, laboratory.
Opo, sir. Opo, sir.
Ayun po. So, pumunta po kayo sa PhilHealth. Ano po?
Opo, sir. Salamat. Kakon po.